Ang galing! Kala mo may bumbilya tayo. <laughs> Ngayon naman ay gagawa tayo ng solar bulb para makatipid tayo sa kuryente. Gamit lang ang plastic bottle, bleach at saka tubig. So ang kailangan lang natin itong kapirasong yero, susukatan lang natin ito ng pabilog. Pero ang ilalagay natin diyan yung one point five na transparent. May gumagawa na nga pala nito dati pa, so gagawin ko din para makatipid ako sa kuryente. Matapos nga natin sukatan, bubutasin naman natin yung yero, yung ating gunuhitan kanina na pabilog. Bale yung kampit ko lang ang ginamit ko diyan kasi mas nadadalian ako dito. At eto na nga, tapos ko na siyang butasan. Siyempre, isusukat ko muna kung tama ba ang plastic bottle na ilalagay natin. Ayan, okay siya mga lodi. Kailangan medyo masikip para hindi siya nalalaglag. Ayan, okay na yan. Siyempre, lalagyan muna natin yan ng bulkasil para kahit umulan, hindi siya tutulo. Nagkamali pa nga pala ako dyan mga lodi kasi makikita nyo mamaya yung kabila na yero ang nasa ibabaw kasi hindi ko nasukatan yung tamang lalod. Kaya ang ginawa ko, binaliktad ko na lang yung plastic bottle. Matapos ko nga lagyan yung ibabaw, siyempre, lalagyan din natin yung ilalim para selyadong selyado siya at hindi tutulo kahit na umulan. Sa bagay, kahit naman tumulo siya ng kaunti, eh, okay lang kasi sa C R ko naman siya ilalagay kasi nga doon eh napakadilim kapag walang ilaw at para hindi ko na ginagamit yung ilaw ko, doon ko ilalagay. At ang purpose nga natin dito para tayo'y makatipid. Ayan, okay na. So sa bubong naman tayo magbubutas para mailagay na natin to. Yo mga lodi, at dito ko nga balak ilagay yung solar, solar bulb na gagawin natin kasi yan mga lodi, para hindi tayo bukas ng bukas ng ilaw sa umaga, makakatipid tayo dito, no? So tingnan nyo pag pinatay ko yung ilaw. Yan, di ba ang dilim? Oh. <laughs> So okay, ikabit na natin. Siyempre, bago natin ikabit, susukatan muna ulit natin itong aking yero para mabutasan din natin. At ang ginamit ko nga ditong pagbutas, ito na namang aking kampet. So kayo na ang bahalang dumiskarte sa inyong gagawin. Basta wag nyo na lang ilampas dun sa inyong sukat para medyo masikip siya. So ito mga lodi, niyuyupi ko na yung aking yero. Bali ganyan pala ang diskarte na ginawa akong pagbilog niya. Parang gana na may patriangle muna ang ginawa ko hanggang doon sa gitna para yuyupiin ko na lamang. Butasan ko na siya. Ayan. So isusukat na natin sa ibabaw kung sakto siya. So bago tayo pumunta sa bubong, eto, timplahan muna natin. Bale meron na siyang tubig yan mga lodi. Tingnan nyo na lang yung level na yan. Tapos lalagyan ko siya ng apat na takip ng Sunrock. So nalagyan ko na nga pala yan ng dalawa kanina, kaya dalawa na lang ilalagay ko ngayon. Siyempre aalugin natin ito para humalo ng ayos yung ating bleach. Okay, kakalugin natin yan. Mm. <laughs> Ano? Okay, itry na natin to. Sana gumana siya. <laughs> Yung mga lodi, so itatry na natin. So malapit lang naman ito dito. Yan, bali, binaliktad ko yung ating bote kasi mali pala. <laughs> Mali sa lalod, hindi ko agad nasukatan. So, ito, ilagay na natin. Ha?
Yan. Yan. Yan mga lodi. So, tingnan na natin sa baba kung lumiwanag nga. Tara! Yung mga lodi, tingnan natin. Dali. Wow! Alam mga lodi, ang galing! Kala mo may bumbilya tayo. <laughs> Legit! Oh, saka, tingnan ninyo ang liwanag, oh. Oh, ibang-iba dun sa kanina. Kasi pag talagang patay ang ilaw dito, ito, pag patay ito, <laughs> napakadilim talaga dito, pero oh, patay ang ilaw niya na mga lodi, oh. Ang liwanag niya! Ala! <laughs> At saka sigurado, kala mo talaga isa diyang bumbilya kasi fifty-five watts daw ang katumbas nito ng ilaw na to. <laughs> Ang galing. Makakatipid na ako ngayon sa kuryente kasi hindi ko na to masya, hindi ko na to gagamitin sa umaga. Ito na laang. <laughs> Ano? At saka oh, kita niyo naman napakaliwanag oh. <laughs> Super legit. Siyempre mga lodi, huwag niyong kakalimutang lagyan ng Vulcaseal pati yung ibabaw. So ito munang nilagyan ko at isusunod ko naman mamaya yung ibabaw. Grabe mga lodi, sana makatulong ito dun sa mga wala pang kuryente na gustong lumiwanag yung kanilang kwarto. Hala, ang galing! <laughs> Yeah, mga lodi, para sa akin ay okay na okay ah. Solar bulb na yun, ano, libreng libre para siya talagang bumbilya at kita niyo naman sadyang napakaliwanag niya. Ano, at ito, hindi ko magagamit sa umaga hanggang hapon, sa gabi na lang. So, makakatipid tayo ng kuryente. Yan, nilagyan ko na rin ng Vulcaseal yan at yung ibabaw lalagyan ko pa. So, legit!